RMN Network News.
Samantala, naiwang bag sa Cagayan de Oro Public Market na inakalang may lamang bomba, ikinaalarma ng ilang residente. Kasama mo mula sa RMN Cagayan de Oro si Radyoman Annie Jane Duhaylungsod.
RMN Live Report.
Naalarma ang mga tao na nasa paligid ng Cogon Public Market ng lungsod matapos may isang backpack na iniwan na pinaniwalaang may lamang bomba. Dahil rito, agad na niresponde ang kapulisan ng Police Station 2 Cogon at City Explosive Ordnance Disposal o CEOD at K9 Unit upang malaman ang laman ng nasabing bag. Sinabi ni CEOD Team Leader Police Master Sergeant James Ayuman na base sa kanilang pagbukas sa nasabing bag na nakapatong sa bisikleta, nakita nila na halos personal na gamit lang ang laman nito. Paliwanag naman ng may-ari ng bag na ibinilin niya ito sa kanyang kaibigan na bantayan muna ang kanyang bag kasi may pupuntahan muna ito, pero umalis rin naman ang kanyang kaibigan at naiwan ang kanyang bag, rason na napagkamalan itong may lamang bomba. Dahil rito, inabisuhan ng kapulisan ang publiko na iwasang mag-iwan ng mga bag, karton o anumang gamit upang hindi makabigay alarma sa publiko. Kasama mo sa RMN Cagayan de Oro, Radyoman, Annie Jane Duhaylungsod, Tatak, RMN.
RMN Network News.